Bata ra ning diri sa sulod, bata ra ni. Bata ra. Ug ako. Dili. Dili. God is justice. Ah. Ah, God is justice. Ara may gosang bila Trinidad. Ma'am, meron. Dili. Dili. Ah.
Relax, madam.
Dili lagi.
Relax, relax.
Ma'am, dili.
Relax, relax.
Dili. Wala kita lang ninyo.
What's up mga ka-lifestyle? Magandang araw sa ating lahat. Good morning po sa ating lahat. Ano? So for today's video mga ka-lifestyle, let's talk about yung latest update sa nangyaring raid sa mismong compound ng Federal Tribal Group. So yung nagla-live ng video mga ka-lifestyle na napanood yung clip is asawa po yun ni Datu Adlaw. So kasama po siyang hinuli, pinusasan ng PNP. Siya rin po yung nagtanggi, tumanggi during the time na hinainan sila, pinadalan sila ng subpoena. So hindi na sana lumaki, wala na sanang harassment, wala na sanang na-involve na kung ano-anong activities if sinagot na lang nila yung subpoena. Pero ini-insist pa rin. So makikita nyo, mapapanood nyo yung video na ini-insist pa rin ng asawa ni Datu Adlaw yung kanilang paniniwala na sila yung batas mga ka-lifestyle, no? So lahat po ng members ng Federal Tribal na nasa loob ng compound is hinuli po lahat, pinusasan po. Wala na po akong nakuhang video kasi pinagbawalan po lahat ng mga videographer pumunta doon sa kanila as of now, no? And as of now, yung kabuuang compound ng Federal Tribal is naka-lockdown na po talaga. Ang daming PNP, lahat po ng mga deadly weapon, kung ano man yung na-confiscate nila, kinuha nila sa loob. Sobrang laki po talaga ng compound ng Federal Tribal Group mga ka-lifestyle, no? So yun po yung latest updates. So as of now, ikukulong na po lahat ng members. Kasi actually mga ka-lifestyle, yung mga members ng Federal Tribal, yung iba, sumuko na po actually. Pero bumalik po sa mismong compound. Hindi po natin alam kung ano yung dahilan nila.
Bakit bumalik sila? Makikita nyo sa video ng RPN DXKS na sobrang dami pa rin pala ng members ng Federal Tribal. Hindi natin alam kung ano yung pinakain ng mga leaders nito. So hindi natin nakita mismo si Bae Lourdes Infante sa video, no? Si Datu Adlaw lang po yung nakita. Pero I know for sure kasama po siya sa hinuli, dinakip ng PNP. Especially siya talaga yung mga may mga death threat. I mean, siya talaga yung madalas magbanta sa mga, not only sa mayor but sa mga taong against sa kanilang grupo, mga ka-lifestyle. So yun yung latest updates, no? Abang-abang na lang tayo sa mga videong lalabas kung paano hinuli itong Federal Tribal Group. So yun lang mga ka-lifestyle. Peace.
Bata ra ning diri sa sulod, bata ra ni. Bata ra. Og ako. Dili. Dili. God is justice. Ah. Ah, God is justice. Ara may gosang bilat rin nila. Ma'am, ma'am. Dili. Dili. Ah. Dili lagi.
Relax na, relax.
Ma'am, dili.
Relax, relax.
Dili. Wala mi sala ninyo.